Kantin, no?
Wala pa, sir. Wala pa. Basta ang ano natin, sir, dito muna tayo sa ano. Itong second floor lang ang ginagamit natin.
Okay.
Anim na room.
Magandang uh, umaga muli. Nandito po tayo sa ating uh, kolehiyo, Navotas Polytechnic uh, College. Dahil uh, pangalawang araw po nila ngayon ng uh, klase. So gusto nating uh, bumisita lang po dito kung kamusta na po sila. So um, di pa fully nagagamit pero pakonti-konti uh, nandito yung mga ibang uh, classroom nagagamit na po natin. So syempre kasama natin ating uh, presidente, uh, Sir Chavez. Yan. Okay. Kamusta na, sir?
Good morning po. Okay naman po. Bali, ito, nag-start tayo kahapon ng mga class.
Mm, yeah, kahapon. Dapat kasi nung uh, Monday po tayo.
Monday.
Kaya lang um, no classes. Hello? No classes po.
Parang po tayo ng Monday. Kaya ngayon,
Morning.
Hi, Dad. Good morning, Dad.
Hello. Kamusta na, anak?
Okay lang naman po, Dad.
Ah.
Medyo ma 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 mahina pa po yung kita natin.
Ano, ano meron dito?
Bali, sa open house party po na N P C.
Kailan? Kailan yon?
Supposedly po sa Saturday na po siya, kaso baka ma-adjust po yung date.
Ah, bakit?
Pero pag-uusapan pa po namin.
Ba't ma-adjust?
Sa selling po ng ticket para
Ah, okay.
operation niya. Kaya ganun.
So, yun, may house party po tayo dito para maimbitahan pati yung mga, ano yun, mga alumni.
Yes, sir. Pwede naman, sir.
Pwede yung mga alumni, mga estudyante po natin para makita po nila. So, kamusta naman? Ha? Kakatapos na. Kamusta naman? Okay naman? Komportable naman? Malamig. Baka, baka naman makatulog kayo. Ay, ay na lumabas. So, ayan, medyo
Naglilipat pa tayo, kaya magulo.
naglilipat lang po tayo, kaya medyo ano pa.
Masyadong magulo pa. Ito po muna yung ginagamit natin.
So, yung elevator gumagana naman.
Gumagana na naman po siya. Pero hindi namin pinapagamit muna sa mga students lang.
Ayan. Ayan. So, may elevator dito, kaya lang uh, hindi muna natin pinapagana.
Oo. Restricted pa po kasi.
Okay, tsaka syempre, mas maganda, exercise na lang po tayo.
Total, second floor lang naman po siya.
So, hindi pa fully nagagamit lahat, pero meron na mga classroom.
Opo.
So, bisitahin lang natin yung ibang... Dito tayo sa likod para hindi tayo makaabala. Ayan.
Good morning po.
Hello!
Ayan. So yung mga estudyante po natin. Kamusta kayo? Okay naman. So ito, ginagamit pa natin yung mga luma po nating uh, chairs and tables. Pero uh, under procurement na po. So mapapalitan rin po lahat ng gamit.
Yan lang ilalagay po natin dito. Pero placement, sir, ng mga upuan dito talaga, sir. Kasi pag hapon, nandito ang araw. Kaya dapat nakatalikod sila sa ano.
Mm-hmm. Okay. Ayan.
Ito, vacant room tayo.
Vacant. Okay. So, ba't walang gumagamit nito?
Ah, ano sir, vacant siya ngayon.
Okay.
Kakatapos lang ng klase kanina.
Ah, tapos lang. So, ilang classroom muna ginagamit natin ngayon?
Anim po ito, sir. Pito po, sir.
Ah.
Pito, pati yung com lab. Pero wala pang gumagamit ng computer lab.
Hello? Morning. Kamusta kayo? So, second day ngayon? Ah, first day nyo. Kasi Monday, Wednesday, Friday. Monday, walang... Upo kayo, upo kayo.
Di, once a week lang kasi klase nila.
So, uh, once a week, three hours. So, kamusta naman kayo? Okay naman? Maginaw.
Anong year kayo? Mga first year lang.
Puro first year, ah.
Marami tayong first year eh.
Okay.